Kumusta kayo dyan, mga pards? Isa na namang araw dito sa Edmonton, Alberta, Canada. Welcome ulit sa J-Zone Vlogs. Salamat sa panonood ha. So itong araw na to, hindi pa rin ako nakapasok sa trabaho, no? Medyo hindi pa okay yung paa ko. So hinatid namin yung mga bata sa school. Sumama ako kasi dire-diretso na kami magpa-lab test, no? Kami ni Mrs. Inagahan na namin. Hopefully wala ganong pila, no? Kasi pag late na dumating doon, medyo minsan mahaba ang pila kahit weekdays eh. So hinatid na ni Mrs. yung tatlong boys, no? Hintay lang natin sila, si Mrs. bumalik and then on the way na tayo sa lab test. Kasama rin natin si Bunso ngayon, syempre. Hi, Anang! Hello! You okay there? Ha? So kasama natin si Bunso. Yeah, pagdating ni Mrs., alis na rin tayo. Traffic parati dito kapag ano, maghahatid tsaka nagsusundo. Sa school nila dito, no, wala silang flag ceremony. Naalala niyo ba nung ano natin, elementary days? Pasok ng school, may flag ceremony, tapos mag-exercise pa. Tapos sasayaw ng ano, Karinyosa. <laughs> Kayo, meron kayo nun? Na exercise lang. Sa amin kasi after exercise, magsasayaw pa ng Karinyosa. Ta-da-da-da-dan, tan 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 tan. Yun ba yun? So, dito na kami sa Dynalife, no? Nasa loob kami kanina, nagpa-register na kami. Kahit maaga kami, no? Ano pa rin ang waiting time, mga 1 hour pa rin ang waiting time. So, medyo matagal-tagal pa rin. Eh, naiinip na tong si prinsesa namin sa loob. Kaya nilabas ko muna, dito muna kami sa sasakyan. Si Mrs. naiwan sa loob. So, kapag nasa, kasi meron silang screen doon, no? Na kung pang ilang ka na lang, yan. So, sabi ko sa kanya, kapag nasa top 5 na kami, tawagan niya ako para pumasok kami ulit sa loob. So, ngayon mga pards, no, February 2, 2024. Dito sa Canada, meron silang legend, no, sa about sa groundhog. Ang legend nila dito, every February 2, kapag lumabas daw yung groundhog sa burrow nila, kasi naghuhukay yan sa lupa eh. Kapag lumabas daw sila dun sa butas na hinukaya nila, tuwing February 2, tapos nakita nila agad yung shadow nila, ibig sabihin, 6 weeks more of winter. So kapag lumabas naman sila sa butas, tapos hindi nila nakita yung shadow nila, that means shorter na yung winter. So mas maaga ang spring. So dito sa Alberta, mayroong town na tawag is, ang pangalan is Balzac. So meron silang mascot doon, no? Si Balzac Billy. So kaninang umaga, Ginawa nga nila yung parang ano, parang inauguration nila or parang program na ginagawa nila every February 2. So si Balzac Billy daw, eh nakita niya agad yung shadow niya. So nag-predict siya na mas mahaba ang winter ngayon. <laughs> So 6 weeks daw. So pagka gano'n, no, from February 2 tapos 6 weeks na winter. So maglalas pa yung winter ng March 5. Pero yung mga pinapakitang temperature tsaka panahon, no, parang mas mapapaaga yung ano eh, ang tawag nito, yung spring eh. Gaano ba ka-accurate yung Groundhog Day, no? Sabi nila mga nasa 39% daw. <laughs> So legend na yan nila dito. So kada February 2, celebrate nila yan. So sa mga pards, ito tapos na kami, no? So sabi kanina 1 hour daw ang waiting, pero parang 1 hour and 30 minutes yata hinintay namin bago kami tawagan. Ako yung unang tinawag, no? Tapos sunod si Mrs. Pero nauna pa si Mrs. matapos. Kasi yung nurse na napunta sa akin parang bata pa eh. Bago pa lang yata. Dalawang kamay ko nga kinunan eh. <laughs> Kasi yung unang kinunan niya, yung isang tube, okay naman. Pero yung pangalawa tsaka pangatlo, ayaw lumabas. So, trinay niya ulit sa kabilang braso ko. Dalawang braso ang kinunan sa atin. Sa tabi ng Dynalife na merong Tutti Frutti, breakfast and lunch. So, hindi pa kami nag-try dyan, no? Gusto ni Mrs. mag-try. So, baka mag-try kami ngayon. Kids eat free after 4 p.m., no? Sayang, maaga pa. Kasi yan may bayad din. Kaya dito lang kami sa loob ng Tutti Frutti. So, ito yung tinitingin na si Mrs. ng menu.
Dali, try adi.
Ano meron? Oh, si Yana, turo naman turo. Parang alam niya. So, para siyang ano, no? Denny's. So, mga pards, ito na yung hot chocolate nila, no? Social thing na, no? Ah, inatak agad niya, ano, ni Yana, oh. Ayan mga pards, so fasting tayo, no? Dapat 12 pa tayo ng tanghali kakain. Pero yan, sira na naman ang <laughs> diet natin. Pero sabi kasi ni Mrs. eh, minsan lang daw kami makalabas na tatlo lang kami. Kasi di ba yung tatlo nasa school. Oh, kaya sige na nga lang, okay na. Bawi na lang ulit next time sa fasting. <laughs> How's the hot chocolate, nak-nak? Ha? Ah, is it yummy? Ah, yummy? Parang yung whipped cream lang yata kakainin mo, ah. Ha? Yummy? Yan, turok sa ating mga parts. So, isa dyan. Tapos, isa dun. <laughs> Free yung kay bata dito kumain. Every Saturdays. So, free kids meal pagka umorder ka ng adult meal na $12 or more. So, 12 years old pababa dapat yung bata. Pero sa pag umorder ka ng isang 1 is to 1 lang naman pala, no? So, one adult meal na $12 up, meron kang free na isang kiddie meal. So, yan yung mga kiddie meal na yata nila.
Mekos, mekos mo yan, mekos, mekos mo. <laughs> Kinukutsara mo pa talaga? Ha? Mga pars, ito na yung pagkain namin. Dumating na. Ano ba pangalan nito? Yung banana crepe yata yan. No? Yung eggs, pinascramble lang namin kasi yun ang paborito ni ano eh, ni Prinsesa. Scrambled eggs. Tapos ito naman yung apple crumble carousel. <laughs> Apple crumble, ano ba yun? Apple crumble casserole, hindi carousel. <laughs> Okay, tapos na kami kumain sa Tutti Frutti. Ang foggy ngayon araw na to sa ano, Edmonton. Yan, napansin nyo, napaka-foggy oh. So far, dito tayo ngayon sa ano, no, Pleasant View Building. Hanapin natin yung clinic na magbibigay sa atin ng CPAP. Ito na yata yun, Rest Easy. So mali pala yung pintong nadaanan ko, no? Ito pala yung front door nila eh. Mali yung pinto ako nadaanan ko. Likod pala yun, kaya pala ganun yung pinto, plywood. So ito yung ano natin, no? Yung para sa test natin. So kailangan ko pala mag ano, sleep test ulit kasi matagal na yung sleep test ko eh. Mga over 5 years na, kaya kailangan may bago. So susunod na dito mamayang gabi. Bukas ibabalik natin para makita na yung result.
Dito naman tayo ngayon sa Dollarama. Si Mrs. na lang pumasok kasi maghanap siya nung ano bang tawag doon, ng eraser na yun na kailangan ng panganay natin sa school. Kasi naubos na daw eh. Hindi na tayo sumama kasi bagsak si ano eh, prinsesa sa likod eh. Oh. <laughs> Hindi na natin istorbo yung tulog niya. So itong Dollarama, yan yung parang thrift store dito sa Canada. So lahat ng binibenta nila dito is yung mga mumurahin lang. So meron silang mga party stuff, may konting mga grocery din, yung mga dilata, yung mga pasta, yung mga matatagal mag-expire. May mga laruan din ng mga bata, may mga pet stuff, tsaka may mga, basta sari-sari din yung binibenta nila dito. May mga school supplies din yan. Pero di na siya kasing mura nung dati, no? Dati, pag sinabing Dollarama, yung karamihan ng mga binibenta nila nasa $1 lang. <laughs> Ngayon hindi na, mahal na rin. Pares, nakauwi na tayo, no? So medyo napansin ko lang, no? Ba, parang flat yata yung gulong ng kotse natin. You know?
Oh no!
It's either kulang ng hangin or may butas to. Hanginan muna natin. Tapos tingnan natin kung bababa uli yung tire pressure niya. So meron tayong ano, no? Itong inflator natin. Ayan. So kabit lang natin to dun sa gulong. Ay, nako. Tingnan natin. So, naku, nasa 11 PSI lang, oh. Eh, dapat nasa, ano to, 30 or between 30 to 35. Set natin. Yeah, so malapit na nang ma-achieve yung ano, no, 35 PSI. Nasa 34 na eh. Kusa dapat kung mag-i-stop pag umabot na ng 35. Ayun. So kusa siya nag-stop. So ayan oh, medyo ano na, hindi na flat. So tingnan natin, obserbahan natin kung may slow leak ba yung gulong. Kailangan natin palitan to. Ay, hindi naman palitan, kailangan natin ipaayos. Sa Pilipinas, papavulcanize lang natin, di ba? Eh, dito, parang pinapatch nila dito eh. Parang vulcanize din. Okay. So, alis muna tayo mga parts, no? Paggupit lang tayo. Mahaba na yung buhok natin eh. Tsaka i-testing na rin natin yung kotse natin kung mag low PSI pa siya o kung mapa-flat pa siya. So gamitin natin yung kotse natin. Tingnan natin pagbalik natin kung bumaba yung PSI niya. Kasi kung bumaba pa siya pagbalik natin, <clears throat> kailangan natin ano, Ipa-check yung gulong. Ayan, so hindi natin alam kung napako ba tayo or minsan din yung mismong valve niya nasisira, sumisingaw doon. So maganda lang ipa-check natin. Okay guys, tapos na yung pagupit. Yan, may clean na buhok natin. <laughs> May mga buhok-buhok pa tayo sa gilid. <laughs> Pwede na. Ayos na, clean cut na uli. Lobo na naman yung mukha natin. <laughs> Okay guys, dumaan pala tayo sa kaibigan natin, no? Kasi hiniram natin yung speaker. Meron kasi tayong sayaw bukas. Sayaw tayo sa birthday ng kaibigan namin. <laughs> Before tayo makauwi ng bahay, dumaan muna ako dito sa ano namin, ang tawag nito, community mailbox. So yung mga sulat dito sa Canada, no? <clears throat> Lalo na sa mga dito sa mga bagong ano, sa mga bagong community, hindi na hinahatid yung sulat mismo dun sa bahay. Dito na may mga mailbox na tayo yan, ah. Sa bawat bahay may merong ano, merong sariling mailbox. Yung malapit lang naman sa bahay nyo. Sa atin yung number 1. Ngayon, may mga sulat tayo. May mga sulat at saka mga flyers. <laughs> Mga flyers ito, puro basura lang eh. Ay nako. Ayan. Ngayon yung beep, nagbi-beep siya kasi wala, hindi ako nag-seatbelt. <laughs> Malapit na naman kasi. Kaya okay lang. Ilang ano na lang, ilang blocks na lang eh. Sinundo na ni Mami sila, ano. Oh, mga kuya. Sa driveway muna tayo magpaparada kasi parang tatanggalin ko yata yung gulong. Ipa ano natin. Ipa-vulcanize na natin. <laughs>